Hello guys, magandang hapon sa lahat. Actually, lunch ko pa to. Nagluto ako sa ako kanina alas 11. Bumaba ako. Pero guys, maaga ako nagising kanina. Sa 6:59. Kaso, sabi ko, ay, aga pa. <laughs> Tapos, natulog ulit ako. Para kasi akong na ano, para akong naiisip ko pa rin yung nasusunog doon kahapon sa building ng nirerentahan naming office. Bale, nandun ako nung pangyayaring yun, alas 6, bago mag 7, nag-umpisa yung sunog sa baba, sa may commercial na unit. So, nag-umpisa sa baba po kasi, nasa sa second floor po kasi ako nagre-rent. Yung sa baba po, mga commercial. So, eatery, LBC, RD Pawn Shop, Palawan, electric scooters, tapos karinderya ulit, tapos bakanteng unit, tapos Cebuana, tapos milkteahan, tapos mga paggawa ng mga printer, ganun. So, ang nasunog po siya doon sa may scooters. So, ang according doon sa napagtanungan ko, sa likod daw ng scooters, banda yung sumabog daw yung doon daw banda sumabog yung breaker. So umuusok na. So nung pagbaba ko kasi doon sa building, pagbaba ko talaga kahapon, kitang-kita ko yung usok, ang umuusok na galing doon sa Palawan. So ang akala namin, ang buong akala namin sa may bandang Palawan yung sunog. Tapos siyempre nagpanic ka na, di ba? Ginawa ko, subo muna tayo.
Ang ginawa ko, umakyat ako ulit, pero nataranta na talaga ako kasi kumakapal na yung usok eh. Siyempre doon sa building mismo, di ba? Parang di mo akalain na <clears throat> mangyayari sa totoong buhay, mangyayari sa'yo, di ba? So parang, although malayo lang kasi sa taas naman ako eh. Pero yung amoy ng sunog, na nalalanghap ko sa taas. So kaya nagpanik ako dahil gumagrabe na yung amoy. So ngayon, kinuha ko na lahat yung mga <laughs> pero ang kinuha ko lang mga gamit ko kasi yun na yung magkasya sa bag ko. Ang iniisip ko naman yung mga product, balak ko sanang kuhain lahat. Kaso baka mamaya mawala pa sa labas. Sabi ko, pero hindi naman ako nag-isip na masusunog yung buong building eh. Ang kumbaga parang nag-positive lang talaga ako na maaagapan kaagad kasi corner lang talaga siya eh. So, hindi naman mahirap puntahan ng mga bombero kasi sa may Quezon Avenue lang siya, sa may malapit sa EDSA. Mismong EDSA talaga, sa may MRT station ng Quezon Avenue. So, doon lang banda eh, sa likod ng 7-Eleven. Ang likod nun, McDo, 'di ba? Sa may Panay Avenue na yung kanto na sa kabilang, sa likod ng building namin, Panay Avenue na yung kanto doon papuntang ABS-CBN. Papunta banda sa ABS-CBN. Kasi ano yun, eh, Panay Avenue tapos Mother Ignacia, yung kabilang kanto naman. So ngayon, so hindi ko iniisip talaga na masusunog. Ay yung tutupukin talaga, yung gano'n, hindi. So parang naging positive ako. So nagla-live lang ako kagabi. Tapos ayun, naagapan naman, tapos subo ulit. Pero nakakaba talaga pala kapag sa'yo nangyari yon. Yung parang nasasaksihan mo mismo sa sarili mo na sa totoong buhay nangyayari sa'yo, di ba? Yung nasaksihan mo yung nandun ka mismo sa sunog na yun. Ayun. Kaya dahil sa nangyari, ayun, wala akong pasok ngayon. <laughs> Kasi bawal pasukan yung mga unit. So sarado yung building, yung buong building sarado. So hindi kami makakapasok. Pwera na lang kung magpapaalam kami sa may-ari ng building kung may kukunin kami sa mga unit namin, yun, papayagan kami. Pero yung papasok ka, hindi. Yung papasok ka sa trabaho yun, hindi ka papayagan. Kasi sarado yung building. Inaayos pa, iniimbestigahan pa yung sanhi ng pagkakasunog. Kasi ano naman eh, thankful talaga. Napaka-thankful ko din talaga kasi usok lang talaga siya. Wala siyang apoy. Kasi yung delikado yun yung apoy dahil mahangin pa sa labas. So ang apoy kasi kapag kayo ay hinahanginan, napasukan ng hangin, Siyempre liliyab yun, di ba? Ano yun, tatawid yun sa kabilang ano, kung may kahoy ba doon na ano, madaling matupok, ganun. So, yun ang iniisip ko. So salamat na lang talaga at usok lang talaga siya at naagapan talaga kaagad. Hindi naman agad rumesponde yung ano, yung ambulansya, ang bumbero, kasi maya-maya naman. So hindi naman, siyempre in-expect naman natin talaga natin. Pagkatawag din naman agad-agad yan na nandun na kaagad. Siyempre mag-aano pa yan sila, di ba? So pero naka-ready na yung mga bumbero natin. Tapos maya-maya dumating yung isang bumbero, matagal din na dumating yung ibang bumbero ano, yung sumunod na bumbero matagal din siya dumating. So at least kahit paano may napunta agad na bumbero. Siguro yung mas malapit yun. Malapit lang kami sa bumbero guys eh. Doon na sa may ano eh, sa may Agham Road. So yun, nakapunta agad. Yung mga malalayo siguro yun ang matagalan. Yan, subo ulit. Ayun, so thankful kasi walang nasaktan. Ang importante lang naman doon is yung walang nasaktang tao, ganun, di ba? So di bali nang masunugan ng mga gamit yung mga ano, basta wag lang talaga tao. Kasi mahirap na. Yung ang sabi ko kahapon sa live ko, di baling masunugan basta wag, ay, di baling manakawan basta wag lang masunugan. Di ba? Kasi pag nasunugan ka, back to zero ka, mag-uumpisa ka sa pinaka umpisa, di ba? So napakahirap nun. At least, pero hindi naman natin ano eh, yung naghahangad tayo or nangangarap tayo manakawan, 'di ba? Hindi naman sa ganun yun eh. Kumbaga parang kasabihan lang yun ba, kung ako papipiliin, mas pipiliin ko yung ganun kaysa naman doon sa sunog na talagang, yun din na natutunan ko din yan yung dati kong amo na doon sa Cagayan de Oro City, sa may Carmen. Yung kasi parang tumatak sa isipan ko na lagi kasi nasa ano kasi ako, nasa kantin kasi nagtatrabaho dati, year 2008. Nagtatrabaho ako sa Cagayan, sa may Carmen, tapos <clears throat> sa may SM, ano, sa may SM, saan ba, nakalimutan ko na. Basta SM yun, papuntang airport dati. Doon yung ano, sa may Roseville School, doon kasi ako nagtatrabaho dati <clears throat> bilang canteen personnel. So stay in, so laging pinapaalala sa akin ng amo ko dati na ano na laging check kapag nagluluto, after magluto kailangan check lagi yung kalan na ano, na kailangan nakapatay lagi kapag katapos na magluto. Lagi talagang ilagay sa isipan talaga yan na dapat yun ang laging unahin, wag bago ang lahat. Kasi nagluluto ka, dapat pagkatapos magluto, pag wala ka nang lulutuin, patayin mo na kaagad yung kalan. Doon talaga ang lagi kong Kaya napaka ano ko, siguro sa isip ko, pagdating sa ganun, siyempre parang tumatak na sa isipan ko. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung takot na yun na laging check, yung takot na baga pag nasunugan, di ba? So parang nakaugalian ko na rin na kapag ako'y nagluluto, check lang talaga lagi na talagang laging ano, kasi takot ako sa mangyayari, kung ano mang mangyayari. May mga consequences kasi. So takot ako sa mga ganun. So hangga't maaari, hangga't pwedeng iwasan, iwasan mo na. So gawin mo na hangga't naalala mo pa, hindi yung ano, paano aantayin mo pa na makalimutan mo, di ba? So mas maganda na rin yung maaga pa lang, alam mo na, gawin mo na lang. Ganun lang naman yun eh. Ayun, sa bahay, ako lagi nahuhuli. So, make sure na walang nakasaksak. Pero kung may nasaksak man, pinapatay ko pa rin naman yung breaker eh. So, pero chinecheck ko talaga lagi na kailangan wala talaga nakasaksak dyan. Yun. Tapos yung circuit breaker, yun pinapatay. Tapos yung kalan, kailangan naka-off. Yun lang guys, yun na yung mga sa-share ko sa inyo na yun talaga laging unang gawin kapag ka nagluluto. Pag hindi na siya gagamitin, you must be turn off talaga. Kasi para iwas sunog, di ba? Kailangan talaga yun. Kaya yun na, ang matagal ako nagising. Ay, nagising ako ng 6:59 tapos natulog ulit. Nagising ulit ako ng mga 8, mga magko-quarter to 9 AM na. So, yun, kausap ko yung jowa ko hanggang sa natapos kami mag-usap, 11. So, nung naibaba na namin yung call, bumaba ako doon sa palengke. Tapos, bumili ng maluluto. So, yun, ang naisip kong lutuin dahil pumunta ako doon sa may groceryhan ng mga gulay. Kasi meron kasing grocery doon na ang mga grocery nila is parang puro mga gulay. So, ayun. Kumukuha lang ako doon ng mga kung ano yung kailangan gawin. So, nung pumunta ako doon, nag-iisip ako kung ano yung uulamin ko. Tapos, walang ibang mga dahon-dahon. Gusto ko sanang maglauoy. Lauoy ang sa Bisaya eh, yung lauoy. Kaso, walang malunggay. Eh, gusto ko sa lauoy kasi yung may malunggay. So, nagbago isip ko. Hanap ulit ako ng magawa sa isip ko kung ano yung ulam na lulutuin ko. So, bumuo sa isipan ko yung munggo.
Tapos pagtingin ko sa kabilang side, kasi nag-iisang ano, meat shop din. Pagtingin ko may pork doon. Pagtingin kasi malapit-lapit lang naman eh. So pagtingin ko may pork, sabi ko, ah, okay, okay na to. Munggo na, final decision, sabi ko. Eh may mga alugbati. Gusto ko kasi may mga gulay-gulay guys pag magluluto ako ng munggo. Gusto ko yung may gulay-gulay ganun para ano ba, tas may kalabasa. Yun. So, yun lang ang ano ko, ang inaano ko sa munggo, yung mga halo. <clears throat> Ayan. So, kahit yung tangkay ng ano, oh, kahit yung tangkay ng alugbati, sinama ko. Kahit yung matitigas. <coughs> Excuse me. <coughs> Nalunok ko yung ano, <coughs> yung isang butil ng kanin. <coughs> Nalunok. <coughs> Ayun guys, so <coughs> ngayon lang siya naluto. So ngayon ako nakapagkain. So ngayon guys, hanggang dito na lang kasi <coughs> naubo na ako dahil doon sa isang butil na yun, nanghiya. Ayan, so guys, maraming <coughs> ayan. So guys, maraming salamat sa pagsusuporta sa akin lagi. YBDA team, YBDA team, TNBH family. <coughs> Ayan. Sobrang ano na tuloy, na ano na ako talaga. <coughs> Makati na. Ayan. So guys, maraming maraming salamat. Sana sa susunod na video, nandiyan pa rin kayo. Okay? Bye-bye!